Ivana Alawi muntik nang bawian ng buhay dahil napuno ang tiyan ng fluid.
Para sa aking balitang showbiz, itinuturing ni Ivana Alawi na pangalawang buhay na niya ang pagkakaligtas mula sa operasyon. Ayon kay Ivana, nagpatakbo siya sa ospital dahil sa pananakit ng kanyang tiyan na nagresulta umano sa hirap niyang paghinga. Sinabi pa ng social media influencer na pakiramdam niya raw ay magpapaalam na siya at feeling niya ay second life na niya ang paggaling niya. Dito na ibinulgar ni Ivana na mayroon siyang problema sa ovary at doon umano nagsimula ang lahat. Bukod pa sa mayroon siyang PCOS o polycystic ovary syndrome. Siguro umano kung hindi siya nagpatakbo sa ospital ay wala na siya. Pagdating niya raw sa ospital ay doon niya nalaman na punong-puno na ng fluid ang kanyang sikmura at kada araw ay umaangat na umaangat ang fluid sa kanyang tiyan kung saan mukha na raw siyang 5 months na buntis. Habang lumalakad umano ang araw ay palaki at patigas ng patigas ang kanyang tiyan na sobrang sakit na at hindi na siya halos makahinga. Konting lakad lang daw niya ay para siyang hihimatayin at nanlalamig na ang buong katawan niya hanggang sa minsan umano ay tumirik na raw ang kanyang mata at humina na ang kanyang pulso kung kaya't nataranta na raw ang mga doktor. Dahil dito kung kaya't nakiusap na siya na butasan na ang kanyang tiyan para matanggal na ang fluid. Sa ngayon umano ay nagpapagaling na siya at sobrang pasalamat niya sa Diyos dahil natanggal na ang fluid sa kanyang tiyan.